Magandang hapon po. At pasensya na po at maulan ang birthday ni Mecca. Nak, dito na naman tayo. Lahat ng gusto mong mangyari sa buhay mo, ginawa na namin ni mama mo. Una, nung graduation mo, gusto mo kasama natin si mama mo na umakyat sa stage. Ginawa namin lahat na umuwi si mama, umakyat. Ngayon, nak, yung pinakahihintay mo sa buong buhay mo, magiging ganap ka ng dalaga. Yung pinapangarap mong handaan ka namin, yung nakikita mo dyan sa mga iba na mayroong mga nagbibigay ng kandila, flowers, tinupad pa rin namin, nak. Pero bakit ngayon, hanggang ngayon, picture pa rin lagi ang kasama namin? Nak, alam na alam mo naman kung gaano ka namin kamahal ni Mama. Sana, anak, ngayon lang, dahil simula nung nawala ka sa amin, hindi man namin namin naramdaman. Nakasama ka na namin. Ngayon lang, magbigay ka naman ng kahit na konting pahiwatig lang, nakasama ka na namin ngayon. Alam mo na, araw-araw, gabi-gabi, iniisip ka namin. Pero nak, sana ngayon masayang masaya ka. At nak, happy birthday. Mahal na mahal kita.